Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Uh, ngayon guys, no, uh, ipakilala ko sa inyo guys itong uh, cellphone na ito guys, no. Ito po yung uh, Cherry Mobile Flare S eight. Ayan. At uh, yung specification naman ito guys, no, uh, yung cellphone na ito, uh, naka Helio P twenty-two siya guys, MediaTek. At ayan, yung battery niya, uh, nasa two thousand milliampere yung battery niya guys. At yung likod ng uh, back camera niya, dalawa po yung camera nito. Yung uh, main camera naka thirteen megapixel at yung isa naka depth sensor siya. Depth sensor camera at may fingerprint sensor at meron din flashlight dito sa gitna guys. Bali itong cellphone na ito guys, ito po yung ginagamit ko nung una guys, no, pang vlog, uh, pang record guys. Ayan. At uh, bali eight years ko na itong ginagamit guys. At ngayon may, mayroon na po tayong bagong cellphone, no, na nabili. Ayan, pasensya na po tayo guys sa ating mga naririnig dito guys dahil marami pong tao dito sa yung bahay ngayon. Ayan. At ngayon guys, no, uh, share ko tong videos na ito baka may gustong uh, magbili ng bagong mobile phones. At recommend ko sa inyo guys, no, kung low budget lang po tayo, kayang-kaya natin to bilhin guys, itong Flare uh, S eight. Ayan, nagkakahag, nagkakahalaga lang naman ito guys, no, ng three plus. Ayan, at sulit na sulit guys dahil subok ko na itong cellphone na ito. At ayan, no, meron po siyang front camera, naka five megapixel siya. At okay na okay pa ito gamitin guys, no. Uh, bali na share ko na itong cellphone ko na ito guys nung nagka-problema siya, no. Yung bigla pong naghang itong cellphone na ito, talagang wala na po tayong makikita ng mga apps dito guys, no. No? Lahat po nabura po yung mga apps nito at hal hindi na po bumalik na. I-share ko na nga sa aking uh, YouTube channel guys nung uh, yung title na iyon, no, yung biglang nawala yung mga apps at di na bumalik. Ayan. Pero guys, no, uh, na-fix ko siya guys. Ang yung problema lang pala niya is yung kanyang software, no. Uh, ayan. Kaya siya na biglang nawala yung mga apps at naghang. Talagang di na talaga bumabalik guys. At ayun nga, yung problema lang, no, change lang po tayo ng uh, launcher guys. At kaya ito bumalik na siya guys, okay na okay na siya gamitin ulit. Ayan. Itong cellphone na ito guys, no, nabili ko po ito nung uh, una guys, no, mga four plus pa po ito guys nung una. Pero ngayon guys, na-search ko na itong cellphone ito, nasa three plus na lang siya, no. At Naka octa-core processor na po ito guys, itong ating Cherry Mobile Flare S eight, no? Naka octa-core processor siya. Maganda po ito pang gaming, gaming guys, no? Subok ko na ito, uh, Mobile Legends, uh, Asphalt nine, at uh, Clash of Clans, no? Ayan, lahat po ng mga games guys, nasubok ko na ito, no? Try ko na ito at okay okay siya gamitin guys, no? Kung low budget lang po tayo guys, no? Kaya-kaya natin itong bilhin guys ngayon dahil uh, three plus na yata ito sa ano, uh, mga market, no, ng mga cellphone. Ayan. Pero yung battery niya lang guys, no, yung issue nito dahil madali lang siyang maglobat. Pero kaya naman niyang uh, uh, laruan guys, no, ng mga online games, no. Aabot naman ng almost two hours niya. two hours na gamitan guys, no. Ayan. Bago siya mag thirty percent, no, yung kanyang battery. Pero okay okay na siyang gamitin guys, no. Ayan guys, no. <clears throat> Pero yung ano niya guys, yung mga issue talaga nito mga Flare, no, mga Cherry Mobile Flare S eight is yung kanyang mga software, no. Baka hindi nyo po alam yung um, unang madadali nito, unang magkakaproblema is yung kanyang software, ano, no. Uh, share ko nga ito yung first problem niya, yung ano software, pero madali lang naman siya i-fix guys, no. No need na natin ipaayos sa mga technician. Uh, change launcher lang po tayo guys, no. At uh, yan lang po yung uh, first issue niya, yung software, pero madali lang siyang i-fix guys, no. Change launcher po tayo dahil almost seven years ko na itong ginagamit, no. Subukan na ito kung ano po talaga yung unang madadali nito. At ayan guys, yung uh, second problem lang ng mga Cherry Flare S eight, no, is yung kanyang L C D. Wala na po tayong mabibili na L C D, no. Wala na pong available si Cherry Flare S eight na L C D sa Lazada at sa Shopee. Uh, peace out na po siya guys, no. Yan lang po yung uh, talagang problema ng mga brand na ito guys, no. Kung mabasag po natin itong ating L C D, talagang wala na. Hindi na po natin magagamit itong <laughs> ating cellphone dahil wala na po tayong mapagbibilhan, ano. Siguro kung bibili ka lang ng bago, <laughs> i-change lang natin yung L C D, no. Uh, bili na lang po ng bago guys, Cherry Mobile Flare S eight, dahil ang L C D niya wala no, wala na po tayong mabibili sa mga online, no, Lazada at saka sa Shop, Shopee. Ayan guys, no.
Kung gusto niyo talagang uh, bumili nito, uh, pakipanood po ng videos na ito guys. At yung i-share ko na problem nito, yung title sa videos na iyon, no, sa aking channel is yung biglang nawala yung mga apps at di na bumalik. Ayan. Pero ngayon guys, okay na pa siya gamitin, no. Ayan. Ginagamit po ito sa aking asawa guys. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos. Paki-like and share at saka click bell notification para maka-update tayo sa ating mga videos dito guys. Ayan.